Si Mr. Peps ay namangha dito sa aking nakita gawa ng ito si tatay. Kasama niya itong mga pusa na to. Itong mga pusa na to ay hindi niya alaga, pero siya'y sinasakripisyo niyang pinupunta niya araw-araw dito.
Mag-aga, hapon, pupunta sila. Kawawa sila kung di pakainin.
Ito yung wild tong mga pusa na to. Walang may-ari gawa ng nandito nga tayo sa cemetery. Wala naman nakatira rito, kundi puro mga nakalibing. Ito'y namamangha nga tayo rito gawa ng pinupunta niya araw-araw to. Para pakainin lang tong mga pusa na to.
Ha?
Ilang taon mo nang ginagawa? Matagal mo na rin bang ginagawa yan?
Tagal na.
Ito'y kahanga-hanga yung mga ginagawa niya. Ilang pusa ho yung pinapakain mo rito?
Lima rito. Isa sa kubo. Doon sa kabila.
Yun, yun.
Anim sila.
Anim sila. Ayun siguro busog na kasi kanina pa niya pinapakain.
Pangkain yun. <laughs> Tatlo.
Ayun, tatlo. Kaya siguro sa 100% tayo magbibilib din sa ganitong mga kababayan natin gawa ng birang-bira yun yung hindi mo na maalaga, pinapakain mo. Anong pangalan mo nga, tay?
Roger.
Roger. Kayo ba may pamilya?
Meron sa Masbate.
Sa Masbate pa.
Opo.
Pero kayo saan nakatira ngayon?
Doon sa kapatid ko, sa Pag-asa.
Pero sa Masbate mayroon kang anak, asawa, ganon?
Meron.
Ba't nakahiwalay ka? Anong ginagawa mo dito?
Hiwalay kami, ang asawa ko.
Yung mga anak mo?
May mga pamilya na, mga asawa na. Tatlo na anak ko, may puro may asawa.
Anong kabuhayan mo naman dito?
Nagdamo ko dito, kaya pa rin.
May sahod naman.
Ha?
May sahod naman. Ayun. Pero ang dami mong, ano ba yan? Niluto mo yan o binili mo rin lang yung mga pagkain na yan?
Sa amin, niluto ko.
Ito maganda dito. Gawa ng healthy food yung pinapakain dito. Gawa ng isda, gulay.
Mga gulay.
Ayan mga pagkain itong pusa. Ayun naman daw, busog na raw yon kaya nakatalikod na.
Busog mo yung isa.
Kanina pa ba yung kumain?
<laughs> Oo, kanina pa kumain.
Pero tay, bilang si Mr. Peps ay saludong saludo sa yung mga ginagawa-gawa ng birang-bira yan na mapag-alaga kayo ng kahayupan na kahit hindi sa inyo, pinapakain nyo.
Oo, sa akin.
Muli tay, maraming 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 salamat sa konting impormasyon mong ibinigay kay Mr. Peps gawa ng kahanga-hanga yung ginagawa. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo.
Opo.
Sana humaba pa yung buhay nyo ng mahabang mahaba para makapagsakripisyo dito sa mga alaga na to.
<laughs>
Mabigyan mo sila ng pang-araw-araw na pagkain. Siguro sapat na sapat na yun. Shoutout na lang sa'yo, tayo. Salamat ng maraming marami.
Opo.
Bye-bye! Sila'y busog na. At nagre-relax na. Busog na rin siguro to. Kaya di na lumapit na doon.